Hello? Hi! Mga batang Tondo, handa na ba kayo? Lalaban ba tayo? Ngayon, ang hudyat ng unang araw ng kampanya. Pero ito ang unang araw, ang simula ng tagumpay ng Yorme's Choice. Ang mga batang Tondo, ang tunay na batang Tondo, lagi tayong titindig sa kapwa natin, Batang Tondo. Kaya mula sa grupo ng Yorme's Choice, ang ating mga konsehal, Vice Mayor Chi Atienza, at siyempre, ang nag-iisang minamahal natin, ang Yorme ng Maynila. Palakpakan nyo, Yorme Isko Moreno! Mga batang Tondo, mga batang Tondo, ngayon, bukas, sa mga darating na araw, sasamahan niyo ba kami ni Yorme sa laban namin? Basta sama-sama tayo, sama-sama, walang iwanan, walang papantay sa lakas ng Batang Tondo. Mga batang Tondo, ipakita natin ang lakas, ang tapang, at ipapakita natin na ang tunay na Batang Tondo, walang makakatapat sa atin. Kaya muli, Kaya muli, mga batang Tondo, mga B T S! Muli, ako po si Ernix Dionisio, ang anak ni Jonix at ang tunay na congressman ng Tondo. Maglilingkod po ako ng tapat, ng sapat, at ng sobra-sobra pa na laging may takot sa Diyos at buong kababaang loob. Maglilingkod ako at mamahalin ko ang bawat isang batang Tondo. Kaya muli, mga batang Tondo, kamao sa taas, ilagay sa puso, pagpalain tayo ng Poong Maykapal at Manila! God first! Salamat po!
Maraming maraming salamat po. Muli po, huwag na huwag po natin kalilimutan sa hanay ng mga congressman.